Maestro Verbo, pagbisita sa Puerto Princesa, Palawan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa aking mga estudyante na taga dito sa Puerto Princesa at sa lahat ng aking mga tagapanood. Ako ang nag-iisang Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Ako'y nandito ngayon sa Puerto Princesa City Hall. Ako'y may tinagong regalo sa makakita nito. Puntahan niyong nasa video na ito bago dumating ang Puerto Princesa City Hall. Yang signage na yan ay puntahan nyo. Sa likod niyan ay may makikita kayong mga kawayan. At sa kawayan niyan, sa likod mismo ng signage at hindi sa signage, ay dinikitan ko ng aking selyong sticker. Sa makapanood ng videong ito, ay videohan nyo ang inyong sarili o picturean nyo ang inyong sarili habang kinukuha ang aking selyo. Dapat ay nandyan kayo mismo sa Puerto Princesa City Hall na signage. I-post nyo mismo sa comment dito sa aking official Facebook page at kayo bibigyan ko ng regalo. Tandaan na kailangan ng picture. Nakapit-kapit nyo ang aking sticker sa likod, sa may kawayan, nakasama ang lugar kung saan nyo nakuha ang aking selyo. Maraming salamat sa inyo at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Pamilin, ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang.
May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito ay sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.